Gaganda ang buhay ng tao kapag nabago yung konstitusyon, yun daw yung ugat ng problema ng bansa, di ba, na parang napaka-OA.
Cha-cha ang pinagtutukan nila, hindi yung kahirapan ng mamamayan.
MAALAB na pagbati, Pilipinas! Welcome!
MAALAB na pagbati, Pilipinas! Mabilis pa sa alas 5 ang pag-arangkada ng tinatawag na People's Initiative na kumakalap ng pirma para sa Charter Change o Cha-cha. Kasabay din ito ang mabilis na rin kumakalat na anomalya sa pagkalap ng pirma. Ganito ang nangyari sa Sitio San Roque sa Quezon City na humaharap ngayon sa isyong pagsara ng mga daan papasok sa kanilang komunidad. Sabi ng mga residente, mukhang ginamit ang isyong ito para papirmahin sila sa People's Initiative.
Bigla nagsabi niya na, "Pirmahan mo naman to para magkaroon tayo ng boses sa masa." Sabi ko, ay ganun ba? Akala ko about sa daanan, kay papayag ako, pero hindi naman pala, babawiin ko yung ano ko te. So wala, di na siya nag-imik.
Kabi-kabila ang ganitong mga ulat ng panlilinlang. Mula sa pangako ng ayuda hanggang sa pangako ng trabaho, maisulong lang ang Cha-cha.
Desperado sila eh na ibenta talaga yung Cha-cha, kaya kung ano-ano na yung sinasabi sa mga kababayan natin para makuha lang yung pirma.
Ayon sa konstitusyon, kailangan ng higit 8 million signatures para magkabisa ang People's Initiative. Sabi ng mga nasa likod ng People's Initiative, malapit na raw nilang maabot ang bilang ng pirma na kailangan. Pero kung totoong pumirma sila para sa Cha-cha, yan daw ang malaking tanong. Di ka sure? At hindi lang People's Initiative ang paraan para itulak ang Cha-cha, ha? Sa Senado at Kongreso, may mga nakahain na ring panukala para naman sa Constituent Assembly o CONAS, isa pang porma ng pagbabago sa konstitusyon. Ano nga ba ang pakay nitong Cha-cha at bakit ganyan na lang ang pagraratsada? Sabi ni President Ferdinand Marcos Jr., kailangan daw baguhin ang economic provisions para mas mabilis makapasok ang foreign investments at gumanda ang ekonomiya ng bansa. Pero ayon sa Kabataan Party List, isa sa mga tumututol sa Cha-cha sa Kongreso, hindi ito totoo.
Sinasabi na yun, gaganda ang buhay ng tao kapag nabago yung konstitusyon, yun daw yung ugat ng problema ng bansa, di ba, na parang napaka-OA nga pakinggan. Sa matagal na panahon, eh, masasabi nga natin, bukas naman yung ating bansa eh. Very open na nga, to the point na na-exploit na ang ating bansa.
Tingin ng grupo, mayayamang bansa gaya ng US ang nasa likod ng galawang Cha-cha.
Sabi nga ng iba, lalo lang lalakas ang kontrol ng mga dayuhang korporasyon sa ekonomiya dahil sa charter change.
Kung pipirmahan natin yan eh. Ibig sabihin, pumayag tayo lahat ng mga dayuhan papasok rito. Angkinin nila to, hari-harian nila. Paano naman tayo mamamayan mga Pilipino? Apak-apakan na lang tayo nila.
Pero, economic provisions lang nga ba ang habol ng administrasyon sa Cha-cha? Tingin ng Makabayan Bloc, there's more.
Kaya meron talagang ulterior motives ang pagtanggal ng term limits. Eh, sa atin naman, nandyan yung term limits kasi dumaan tayo sa diktador, di ba? Pwedeng maulit na yon kapag wala ang term limits.
Ika nga ng mga tutol sa Cha-cha, sa halip na ito ang inaatupag, maraming dapat tutukan ang pamahalaan.
Tayo ang hindi nila inuuna. Cha-cha ang pinagtutukan nila, hindi yung kahirapan ng mamamayan.
Na-extend man ang deadline ng PUV franchise consolidation, hindi raw ititigil ng mga jeepney driver ang pagtutol sa programang phase-out. May malaking impluwensya raw kasi ang nasa likod ng PUV modernization program. Ano ito? Panoorin sa aming report.
Hindi nasasapatan ng maraming jeepney drivers at operators sa 3-month extension ng franchise consolidation. Pinahaba lang daw ang panahon pero sa bandang huli, sila pa rin naman daw ang papasa ng mga problemang hatid ng PUV modernization program. Ayon sa transport groups, nasa 180,000 pesos lang ang kasalukuyang subsidy ng gobyerno para sa isang modern PUV unit na nagkakahalaga ng mahigit 2 milyong piso. Ang matitira sa halagang ito, kailangang utangin ng mga tsoper at operator sa mga bangko.
Lalong mababaon sa utang at lalong hindi mababayaran. Yun yung kalagayan ng mga mamamayan sa isang programa na walang katiyakan, sa isang programa na ang tanging layunin lamang ay pagkakitaan yung mga driver at operator, hindi serbisyo publiko.
Tanong tuloy ng marami, kung pahirap sa mga driver ang modernization program, sino nga ba ang makikinabang sa anilay ipinipilit na programang ito ng pamahalaan? Nitong January 19, nagprotesta ang ilang grupo ng kabataan sa tapat ng Asian Development Bank o ADB sa Ortigas para tutulan ang PUV modernization program ng pamahalaan at papel ng ADB sa pagtutulak nito. Ang ADB ay isang pribadong multilateral development bank na Japan ang isa sa mga pangunahing bumuo. Nitong nakaraang taon, pumirma ang pamahalaan sa $1 billion loan agreement ng ADB para sa modernisasyon ng public transport sa Davao. Ayon sa League of Filipino Students o LFS, nagbubuhos ng maraming pautang ang ADB para maibenta ng Japan ang sobra-sobra nitong sasakyan na may Euro 4 engine. Sa ilalim ng PUV Modernization Program, Euro 4 engine ang pamantayan sa gagamiting units.
Gusto natin na mailinaw sa mga mamamayan sino ang utak sa likod ng PUV Phase Out. Matagal na na nagpo-push ng PUV Modernization Program dito. Walang iba kundi yung Asian Development Bank.
Dagdag ng LFS, tila hinayaan na lamang ng Marcos Jr. Administration na pagkakitaan ng Japan ang krisis sa transportasyon sa bansa.
Matigas siya na hindi niya binibigyan ng alternative yung mga jeepney drivers and operators natin. Kaya naman naging ang Pilipinas sa pagtatambak ng mga sobra-sobra niyang Euro 4 ay dahil atrasado at bulok yung mass transportation sa bansa natin.
Hiling ng transport groups at kanilang mga taga-suporta, i-rehabilitate na ang traditional jeepneys imbes na pumaloob sa programang hindi naman silang makikinabang. Sa halip daw na sa mga dayuhang korporasyon at bangko umasa, hiling din nilang palakasin ng gobyerno ang lokal na industriya.
Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga industriya na kayang lumikha ng sarili nating mga produkto, hindi na natin kailangan ng pautang ng Asian Development Bank. Hindi na natin kailangan ang mga sobrang Euro 4 technology ng Japan at magkakaroon pa ng kasiguraduhan sa kabuhayan.
Ito si Joseph Gloria, nag-uulat para sa ALAB.
FightToExpress ang sigaw ng media groups at human rights advocates kasabay ng pagdating ni UN Special Rapporteur for Freedom of Expression Irene Khan. Panoorin ang aming report.
Kasabay ng pagbisita ni United Nations expert Irene Khan sa Pilipinas, nilunsad ng iba't ibang grupo ng journalists at artists ang serye ng mga aktibidad para ipakita ang sitwasyon ng kalayaan sa pamamahayag sa bansa. #FightToExpress ang giit ng mga grupo na nagsumite ng mga report kay Khan bago ang official visit nito sa Pilipinas. Si Irene Khan ang Special Rapporteur on Freedom of Expression at isa siya sa mga nagpahayag dati ng pagkabahala sa lagay ng free expression sa bansa. Noong January 23, nagprotesta ang media group sa harap ng Department of Justice para ipanawagan ang pagpapalaya sa community journalist na si Frenchie Mae Cumpio. Sinundan naman ito ng protesta sa Supreme Court noong January 24 para ipanawagan ang hustisya para sa pinaslang na journalist na si Gerry Ortega. Mag-aapat na taon nang nakakulong si Frenchie sa Tacloban City Jail. Nakatakdang bisitahin ni Khan ang community journalist sa kulungan para isama sa ulat niya sa UN Human Rights Council.
Simula nung pagkadakip nila, tas syempre sunod-sunod yung crackdown din sa ibang aktivista. So parang tumahimik talaga, walang mga labor groups, mga union, mga ganun po na mga kilos. Katapos ng pandemic, unti-unting bumalik, pero yun din yung pagbalik ng threats, ng repression ulit, yung presence ng mga militar, may mga kilos protesta, sunod, like palaging andyan yung mga intel, like kahit sa loob lang ng school, merong mga pulis.
Samantala sa Maynila, nilunsad naman ng grupo ng women journalists ang Butterfly Campaign para dumagdag sa mga panawagang palayain si Frenchie.
4 years is too much for her, this young woman journalist. So we asked the help of the SR to free Frenchie Mae.
Ayon sa International Association of Women in Radio and Television, umaasa silang matutulungan ng pagbisita ni Khan ang mga paglabag sa karapatan ng mga kababaihang mamamahayag gaya ni Frenchie. Binuksan din ng grupo ng mga artist ang art exhibit sa UP para ipakita ang mga likhang sining na nagpapamalas ng pagtindig ng mga Pilipino para sa kalayaan sa pagpapahayag.
As artists fighting back, we hope that UNSR Irene Khan will listen to the voices of everyone who is fighting for the common good. And always remember that we are here because we remember, we resist, and we fight to express.
Paniniktik o surveillance laban sa mga magsasaka? Ano ang epekto nito sa pangunahing producer ng pagkain sa bansa? Panoorin yan sa aming segment na Rights Watch.
Hands off Danilo Ramos, ang panawagan ng peasant at human rights groups matapos ang balitang paniniktik at harassment sa tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Ayon sa grupo, nangyari ang pinakahuling paniniktik kay Ramos noong January 3 at 15 ng isang riding in tandem sa Bulacan. Paliwanag ng leader, kapag nahaharap sa ganitong panggigipit ang mga magsasaka, apektado ang kabuhayan nila at tungkulin bilang pangunahing producer ng pagkain sa bansa.
Ang palay, gulay at fruit trees, inaalagaan po yan. Kung hindi makapunta ako, yung kapwa magbubukid, may epekto po sa paghina ng ani.
Ganito rin ang kwento ni Ronnie Manalo, kalihim ng KMP na nakaranas din ng paniniktik.
Sinusundan yung aking mga pagkilos, yung kung saan ako pumupunta, saan ako nakatira.
Ayon kay Attorney Jobert Pahilga ng grupong Sentro para sa Tunay na Reformang Agraryo, labag sa batas ang surveillance na ginagawa kay Ramos, Manalo at sa iba pang mga magsasaka.
Una, nilalabag nito yung karapatan niya on security and safety. So, yung surveillance is a form of unreasonable search. Nasa ilalim din ng ating constitution na the right of the people to be secured against unreasonable searches and seizure shall be inviolable.
Dagdag ni Attorney Pahilga, tungtungan din ng surveillance para lalong mailagay sa panganib ang buhay ng isang individual.
Marami nang nangyari na yung mga aktivista ay na sinosurveillance, nire-red tag, ay pinapatay at nagiging biktima ng enforced disappearance.
Pero may magagawa raw ang mga magsasaka para labanan ang ganitong mga atake at mapanagot ang gumagawa nito.
Dapat mulat sila at alam nila yung kanilang mga karapatan para hindi sila matakot na lumaban. At together with the other members of the organization at ng kanilang mga support groups at peasant advocates, i-expose itong mga nangyayaring ito.
Giit ni Ramos, sa kabila ng aniya'y panggigipit sa kanila, hindi hihinto ang mga magsasaka na ipaglaban ang kanilang mga karapatan.
Kaya ako at ang kapwa magbubukid, determinado na ipaglaban ang lupa at hustisya.
Taas singil sa mga pangunahing bilihin at serbisyo ang sumalubong sa mga Pilipino sa pagpasok ng 2024. Basahin yan at iba pang mga balita sa pinakabagong issue ng Pinoy Weekly. Bisitahin ang kanilang social media pages. Hello, Mom. Ang traffic po, tapos walang masakyan. Pwede po pasundo ng chopper? Char lang! Panoorin na lang ang aming balita with feeling!
Sana all naka-helicopter. Yan ang wish ng maraming Pilipino na araw-araw ipit sa traffic, pawisan at pagod, kakahabol ng jeep at bus. Sa gitna nga naman ng panawagang no to jeepney phase out at pag-aayos ng public transport, no wonder katakot-takot na batikos ang binato sa President, First Lady and friends sa paggamit ng government helicopter na binabayaran ng taxpayers para umattend ng isang unofficial event. Sabi tuloy ng netizens, how cold naman daw sa mga commuter at driver. At buti pa raw sa Coldplay nakinig. Sa taong bayan, hindi. Ano nga ba ang gustong iparating ng taong bayan kay President?
Unang mensahe ko lang sa kanya na imbes tuunan niya yung walang kakwenta-kwentang bagay, manood siya ng concert, tapos sasakay pa siya ng chopper. Dapat tuunan niya ng pansin ang mga panawagan ng mga drivers.
Bakit i-phase out nila, di mahirapan mo sumakay ang mga pasaheros, kagaya ng mga estudyante. Oh.
Gutom na nga dahil nga sa krisis ng panahon natin mahal ang bilihin, lalo niya pang pinahihirapan ang mga tao. Parang sinabi na rin niyang papatayan niya ang mamamayang Pilipino.
Maganda sana, wag na i-phase out kasi bilang Pilipino, yung pagkakakilanlan ng Pilipinas eh. Pati yung mga kalsada, pinagpapalitan niya. Maganda, mag-resign na lang siya pagka-presidente.
And the people have spoken. Ang tanong, makikinig nga ba si President? Naku, baka hindi kayo marinig. Sabi nga ng marami, paano nga naman malalaman ang totoong lagay ng taong bayan kung hindi nakalapat sa lupa at literal na naka-helicopter? O siya, hanggang dyan na lang muna. Hanggang sa susunod na balita, with feelings!
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw mula sa Altermidya Network. Ako si Kelsey Hajirul. Salamat sa patuloy na pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message lang kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa muli!